Almost similar siya sa track ni Yolanda at hindi natin naalis yung possibility na mag-intensify pa ito into typhoon. So sa ngayon, in terms of intensity, base sa analysis ngayon, mas malakas pa rin si Yolanda. Pero patuloy pa rin itong lumalakas yung bagyong si Tino. So dahil mainit ang karagatan dito sa may Pacific, continuous pa rin. Dahil meron nga tayong looming La Nina, isang factor din yun na continuous na nagpapalakas sa kanya. Anyway, in view of this, pinapayuhan pa rin natin yung mga kababayan natin. Although nabanggit na kanina, yung mga hindi lang yung sa center track na dadaanan ng bagyong si Tino, kundi abot ito hanggang dito sa may parte ng Masbate, Romblon hanggang Mindoro. At dito sa south ng track naman, abot dyan dito sa may Surigao hanggang Bohol, yung buong Cebu, yung Negros Island at yung Puerto Princesa, Palawan. So pinaghahanda pa rin po natin mga kababayan natin doon. Sa ngayon, hindi natin na inaalis yung possibility na maging destructive din ito kasi patuloy pa rin siyang lumalakas.
Dagdag ko lang na ang posibleng pinakamataas na storm wind signal na i-raise ay signal number 4. Kapag signal number 4 and 5, ay kaakibat itong hazard like yung storm surge. Sinabi kanina na abot ng more than 3 meters. So, mataas rin yun, ha? At maraming mga areas ang posibleng apektuhan, lalong-lalo na yung mga lugar na under signal number 4. Kasama po ang Tacloban City, sa Leyte, of course, Palo, at marami pang lugar na prone to storm surges. At pinapayuhan natin mga kababayan na maghanda, lalong-lalo na naninirahan sa mga dalampasigan.
Tama, hindi natin inaalis yung posibilidad kasi nga medyo may kainitan ang sea surface temperature dito sa may Pacific Ocean kung nasan yung bagyo ngayon. So, nandun pa rin yung tsansa na mas lumakas pa ito habang papalapit at maglandfall dito sa may Eastern Visayas area.